Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Diyos ko, ang aking dalangi, ako'y iyong tangkilikin. Mula sa pagsilang ng bawat nilalang, ang tao ay naghahanap na ng lugar sa lupang ibabaw kung saan niya gugugulin ang kanyang mga araw. Ito ay habang buhay na adhikain, hindi maiwasan at kailangang gawin. Ginugusto ng tao na kanyang matagpuan ang sarili sa isang kalagayang puno ng kahulugan. Napakaraming paraan ang palagiang sinusubukan, makamit lamang itong minimithing kaganapan. Sa mga relasyon o mga ugnayan, sa mga gawain o mga kasiyahan, sa bawat pangyayari o mga nagdaan, kahapon ngayon man o bukas nais matagpuan ng tao ang kanyang pagkakakilanlan. Hindi rin maitatanggi na ang ganitong paglalakbay ay hindi laging nagtatagumpay. Kadalas ay hindi naman makita ng tao ang sarili sa kanyang paghahanap ng pinapangarap na buhay. Madalas tanungin ng tao sa kanyang kapwa, may lugar ba ako sa iyong puso? Sa damdamin mo ba ako ay kayamanan na itinatago? May puwang ba ako sa iyong buhay? Ako ba ay iyong iniisip? Ako ba ay iyong hinihintay? Sa katotohanan ng buhay, ang mga tugon sa ating katanungan minsan ay ang hindi natin inaasahan. Madalas nating mapagtanto, wala naman pala tayong lugar sa kanilang puso. Ginawa man natin lahat ng dapat gawin, kadalas ay walang taong nais tayong tangkilikin. Saan ko ngayon hahanapin ang aking sarili? Saan ko makikilala ang layunin ng buhay na sa aking magdadala ng matamis na ngiti? O ako ba ay palagiang mananatili sa isang pag-iral na kailanmay hindi maitatangi? Ang salmistang umaawit ay may sagot sa ating mga katanungan.
Wala man siyang pamanang lugar na sa daigdig na ito ay tinanggap, ang Diyos naman ang kanyang naging tahanan. Maging sa madilim na gabi, ang Panginoon ang sa kanya'y pumapatnubay. Ang kanang kamay ng may kapal ang palagiang sa kanya'y umaagapay. Hindi siya natitinag, hindi siya nayayanig. Ang lugar niya ay ang manglilikhang tapat ang pag-ibig. Kung ating maalala na si Jesus din ay nagsabi, ang anak ng tao ay walang lugar sa mundong ito. Mga ibon ay may pugad at may yungib ang mga lobo. Ngunit si Kristo ay wala man lamang mapagsaligan ng kanyang ulo. Si Jesus ang nilalarawan ng awiting ito. Hindi man niya natagpuan ang puwang sa puso ng mga tao. Ang kalooban ng kanyang ama ang pamanang lugar na kanyang natamo. Muli siyang nabuhay, sapagkat ang lugar niya ay hindi sa mga patay. Siya ay umakyat sa langit, ang tunay na tahanan na sa kanya ay naghihintay. Wala man tayong matagpuang tahanan sa mundong ito. Wala man tayong lugar sa kalooban ng kapwa-tao. Sa atin lahat ay may silid na naghihintay. Sa bahay ng Ama sa langit, naganap ang walang hanggang buhay. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.